Ang aming ginagawa dito sa ano, sa aming pool. Ayan yung aking alaga. <laughs> Ayan o. Ayan. Madami sila, guys. Ayan o. Ayan ang kaganapan dito sa amin sa Halloween party ng ano, condo namin dito, guys. Ayan o. Ayan. Ayan. Ang dami sila. May iba't ibang ano, guys. Ah, ayan. Daming ano. Ayan. O, diba? <laughs> Ayan. Dinosaur. Ayan. Ayun pa. Meron pa doon. Ayan. Meron pa doon, guys. Ayan. So, yan ang kaganapan dito sa amin, guys. <laughs> Ito din sa amin, oh. Ayan, oh. Ito din sa amin. Ang daming candies. Yay! Ayan, oh. Ayan, oh. Tingnan nyo, dito kami sa ano, sa gilid ng pool, guys. O, di ba? Yan, ang kaganapan dito sa amin. Ayan, o. Ayan guys, yung ano, tuta. So cute, di ba? Ang cute yan. Nag-aantay lang sa kanyang amo, guys. <laughs> Ay, ang kanyang ano, mommy at daddy. Anyhow. It's 15 feet, guys. 15 feet deep. Ayan, ah.